Noong gabing tinapos natin ang lahat, saksi ang kalawakan kung gaano kabigat ang bawat hakbang ko papalayo sa'yo. Noong gabing yon, mailap ang mga tala, na para bang nananadya na kung ano ang dilim sa aking kalooban ay siya ring dilim ng kalangitan at sumabay pa to sa aking kalungkutan.
Lagi na lang ganito, isipan ay gulong-gulo. Lagi na lang nabibigo, ngunit ikaw pa rin, sigaw ng puso. Kailan, kailan, kailan ang dating tayo?
Kaya't kahit wala ka na, mananatili ang iyong alaala sa bawat sulok ng museong ito. Ikaw ang maaalala ko sa bawat parte ng kasaysayan. Kaya't hanggang sa muli, aking sinta, paalam.